Ano kaya magandang content? Trabaho sa barko, mga electrical trouble, o paano maging seaman kaya? Tulungan nyo nga ako mga kamismo. Shoutout nga pala kay Lucky Jeff. Congrats, engineer. Pasado na. <laughs> Alam ko na. Samahan niyo muna ako, kain muna tayo. Habang nag-iisip. Buksan ng drawer. Hanap ng makakain. Ito yung kainin natin. Quaker. Time check muna tayo. Alas 9 na ng gabi mga kamismo. Bali sa Pilipinas, alas 10 ng umaga. Bali late kami ng 13 hours. Punta tayo sa galley. Baba tayo ng galley. Bali, shoutout din kay Jack Ledesma. Kasamahan ko sa barko dati. Nakababa na. Shoutout din kay Joe Electrical. <laughs> Ito yung ginawa namin kanina, oh. Nilipat namin. Nasa loob to kanina. Isa may bandang lutuan. Shoutout din kay MJS Cabunelas. Salamat sa suporta nyo. Shoutout, shoutout na lang muna ako mga kamismo ah. <laughs> Marami akong mga video, mga troubleshooting. Wala lang ako masyadong time pa kasi kailangan ng mga ano nun eh, diagram. Kaya yung ipaabot ko muna yung appreciation ko. Shoutout din kay Manong Condinato. Kamusta kayo dyan sa kabilang barko? <laughs> Yun na yun mga kamismo. Bali, tapos na ang kumain. Tingin tayo dito sa labas. You know, may kasama tayo sa duty. <laughs> Bali, dito kami sa Mississippi River. Naka-angkorahe pa kami. Bali, sa 13 pa daw yung dikit namin. Gawa ng papadaanin muna daw yung hurricane. Eh, malakas daw yun. Kaya hindi pa pwedeng pumasok. Ayan yung mga barkong kasama namin. Maambon nga ngayon eh. Yan. Dito kami sa ilog nila. Malawak tong ilog nila. Nagtry pala akong mangawil dito nung nakaraang araw. Puro kanduli yun nahuli ko. Yung catfish. Kaso masyadong ano, malangsa. Kaya binabalik ko lang din sa dagat. Ay, sa ilog pala. Balik na ako ulit. Punta na akong kabina. Hirap mag-isip ng ano, ng content. Alam ko na yung i-upload ko. Basta upload lang ako ng upload. Hanggang sa dumami yung mga videos ko. Nang sa gayon, dumami yung option ng mga manonood. Kailangan consistent lang. Buhay sa barko, trabaho, mga troubleshooting sa electrical, marami. Abangan nyo lang. Tsaka yung mga happiness namin dito. Abangan nyo yan.